Hello ladies and gentlemen, andito ako sa bakanteng lote ng aming kapitbahay, nangunguha ng gulay. Take note po ha, I use the term nangunguha at hindi nagnanakaw, kahit hindi ako nagpaalam. Ganito po kasi yon, hindi namin kilala kung sino ang may-ari nitong bakanteng lupa. Hindi rin namin alam kung saan sila nakatira. Actually, ang nagtanim nito yung kapitbahay namin na hindi nagmamay-ari ng lupa. So iba ang may-ari ng lupa, iba ang nagtanim, syempre iba din ang aani. Buti na lang magkakasundo kami ng mga kapitbahay namin. Lahat kasi ng mga kapitbahay ko, busy-busy sa kanilang negosyo. So wala kaming pakialaman dito. Kahit ubusin ko pa lahat ng gulay dito, hindi yan sila magrereklamo. So salamat sa akong mga silingan nga buutan.
Saging namin to. Banana namin yan. Bagong harvest yung saging nga na tumba sa kadaghang bunga. Pero dili makaon kay mga bulok dayon.
By the way, kaya ako kumuha ng gulay dito sa kapitbahay kasi magluluto ako ng sinigang na ulo ng tuna and here are the ingredients. Ipakuluan ko na ang ulo para hindi malangsa. Yan, nakikialam ang anak ko. Gusto niya kasi siya daw ang magluto. O ayan, pinainit ko na ang pan while inaabog-abog ko ang mga langaw. Ang talas talaga ng mga pang-amoy ng mga langaw na to, kasarap nilang isahog sa luto. Pag ako nainis, isasahog na talaga kita. And to start with, pag mainit na ang pan, lagyan na natin ng mantika. Konti lang besh, sakto lang na magisa ang bawang, sibuyas, kamatis at luya. Ito naman yung anak ko, nagbibigay ng instruction nga dili mao. Pero in fairness, pag maganda ang mood ng batang to, siya ang nagsasaing ng kanin namin. Ang bait na bata, di ba? Nag-umpisa na akong magisa, so inuna ko muna yung bawang kasi masyado nang mainit ang pan at pinagsabay-sabay ko na lahat.
Dili na siya.
Then, halo lang ng halo. Tingnan nyo naman ang lakas ng usok, kaya pinahinaan ko yung apoy. Uy, alam nyo, mahirap maging working mom. Mahirap i-balance ang time between family and work. Kaya ako, every weekend, I see to it na may panahon ako sa pamilya ko. Maipagluto ko lang sila ng mga simpleng pagkain at sama-sama kaming kakain, okay na sa akin. I just realized lately that being a mother makes me a better professional. Char, charing, charing, charong. Kasi nga, di ba, coming home after work always reminds me what I was working for. Same through every morning sa pagising ko, di ba, mareremind ako na para saan ako bumabangon. On the other way around, being a professional makes me a better mother. Bakit? Because while I am pursuing my dream, nagiging role model ako sa aking mga anak kung paano mangarap at makamit ang mga ito. Before, focus lang talaga ako sa pag-aalaga sa mga anak ko. Isinantabi ko ang aking mga pangarap kasi para sa akin, sila na lang ang mag-fulfill ng mga pangarap ko. But then, one day, buti na lang nauntog at natauhan ako. Paano ako makakatulong na makamit nila ang kanilang mga pangarap kung di ako mangarap para sa sarili ko? What I was thinking before was kailangan meron akong source of income.
Para meron akong isupport sa mga anak ko na makamit ang kanilang mga pangarap one day. You know, habang lumalaki ang mga bata, lumalaki rin ang gastos. Napaisip din ako paano namin matutustusan ang pag-aaral nila kung hindi enough ang source of income namin. But God is so good to us talaga kasi before Sugar Daddy ended his term as a public servant, pumasa naman ako sa bar exam. Siyempre, wala na siyang trabaho, nabawasan ang source of income namin. And now, bilang isang abogada, kahit papano, meron akong perang na ipapasok sa pamilya ko para matustusan ang mga pangangailangan namin. Hindi man kalakihan, pero thankful talaga ako kasi meron. Kala nyo, porket lawyer na, mayaman na agad, no? Yung iba, yes, oo. Pero ako, my gosh, ang daming humihingi ng free legal advice. Kung may nagbabayad na dalawa, tatlo, isang daan ang nagmamakaawa for free. Do you think yayaman ako niyan? And para sa tulad ko na baguhan sa industriya, kailangan ko pang mag-establish ng pangalan ko for about two years bago ako kikita sa aming profession. And hindi madali ang pag-establish ng pangalan. Kung nakikita nyo ako dito sa social media, meaning to say may oras pa ako niyan para gumawa ng content. Kabahan na kayo kung hindi nyo na ako makikita dito kasi ibig sabihin niyan, mayaman na ako. <laughs> Meaning to say, busy-busy na ako sa trabaho at wala nang panahon gumawa ng content para i-inspire, i-educate, and, and i-entertain kayo. Siyempre, mamimiss nyo ko at mamimiss ko din kayo. Pero ang totoo niyan, outlet ng mga stress ko ang paggawa ng mga content dito. Alam nyo naman siguro na hindi madali ang trabaho namin ng mga abogado. Imagine, may problema na kami, po problemahin pa namin ang problema ng iba. And by the way, yung mga dinidiscuss kong mga legal issues dito, hindi yan for profit ha. That's part of my legal aid. Besides, walang income yan. In fact, yan ang dahilan na re-restrict ang pahina ko ni Mameta. Kaya hindi ako lumalabas sa timeline nyo kahit naka-follow pa kayo. But anyways, okay lang yan. Ang importante sa akin, makatulong sa inyo kahit papano. So sa lahat ng mga followers ko, salamat sa inyong suporta. Andyan pa rin kayo kahit saksak sinagol na ang mga content ko. By the way, ang content na to, hindi po tutorial para turuan kayo paano magluto ng fish sinigang. Alam ko alam nyo na yan, kay bye!